BG! Ngayong araw magkakasubukan kung kaya ba natin ang magkawatak-watak. We'll stay here. Ah, ganon. Ito na yan. Sa video na to, magkakaroon tayo ng barrier sa isa't isa at dito natin malalaman kung hanggang saan natin kakayanin ang pagsubok na to. Alright, so sisimulan natin tong pagsubok na to by separating two teams.
Sige, Labi, magpaparaya na ako.
Ah.
Paalam.
Ah!
Uy! Parang kaya mong iwan si Carlin ah.
Babay! Dito, oy, dito lang naman.
Hiwalay tayo.
Ganun talaga. Sabi to ni Derek eh.
Hug mo na.
Uy!
Uy, paano?
May kuryente!
Okay, so dahil pinili mo nang humiwalay sa akin, yun na lang, Team Bon, Team Carlin na lang.
Okay, sige.
Oh, sige.
Pwede, pwede.
YOUNG A, tinatawag kita dito. Bea, halika.
Ate! Kinuha ka! Ah, baba! Sige,
No!
Uy, Kim, anong babay? Kasama ka. Halika.
Ako na to.
O hindi.
Ako na to. Ako ayaw mo, pre.
Ayaw ko sa'yo, pangit ka. Yung nag-iisang kulay asul dyan. Makmak gani.
Ay, itim din to, boy eh. Boy, itim din to.
Itim to eh! Itim yan
Boy, itim. Brown to.
Tingnan mo.
Aray ko.
Ah, so ang mga kinuha mo pala, may mga kulay yung damit.
Yes, kayo ang Team Black at tayo ang
Di color.
Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Wow.
Anong mundo ang gusto mo? Sa side na dito o sa side dyan?
Kami mamimili kasi ikaw pumili ng ano mo eh. Ng team mo eh. O team ko.
Ay, dito, te. Alam mo bakit, te? May tubig tayo.
May tubig tayo.
May ano tayo?
Swimming pool.
We'll stay here.
Okay, yan ang inaakala nila. Pero dito sa mundo natin, maraming kayamanan dito.
Oo! Oh, paalala lang. Kung sino ang miyembro na pinakamaraming matira, siya ang mananalo. Kung sino naman ang pinakaonte, siya ang matatalo.
Ah, so ubusan pala to ng lahi.
Ubusan ng lahi ito.
At ang pinaglalaban natin dito ay ang ating The Ultimate BG Varsity Jacket.
Uy! Wow! Wow! Wow!
Ready-made na yan at ang presyo ng bawat isa niyan ay naghahalaga 1,000 pesos. Ganon siya kabigat. Ngayon, kapag ikaw ay natalo at ang team mo ay nalaglag, wala tayo BG Varsity Jacket.
Uy, di tayo papayag. Hindi pwede yan.
Alright, so guys, meron tayong 1 hour para sa challenge na to. Ready na ba kayo?
Ready na.
Timer, starts now!
Uy, joke lang!
Labi! Labi, please! Hold my hand! Uy, hindi ako. Ito lang yun. Pwede akong gumanyan sa'yo, di ba?
Peso, pwede to.
Pwede naman siguro.
Joke, joke lang, hindi lang. Masyadong madaya sa kanila. May chilling spot, may swimming pool. Sa atin, ano meron sa atin?
Boy, meron sa atin, boy. Pader!
Hindi, ganito na lang. Ipagmalaki din natin kung ano meron sa atin. Ayun o, meron din sa atin. Tara, tara. O, akala nyo kayo lang, mga pangit.
Tara, punta tayo sa kitchen.
Tara, food trip muna tayo.
Food trip muna tayo kung kanino man yung mga pagkain doon.
Uy! Uy, may baliwag! Food trip!
Ang laki ng space! Guys, ngayon, kailangan natin silipin kung ano yung mga ari-arian natin dito sa loob.
Silipin natin. O, dahan-dahan ka, dahan-dahan ka. Yung linya, nandiyan dyan.
Linya, caution yan, caution, bilang.
Oh! Bawal kayo lumagpas dyan! Kami, tamang chill lang kami dito.
Eh, may sopa kami. Kayo konti lang.
Oh, tama, G, tamang chill daw sila. Sa akin naman yung remote.
Love, gusto mo maupo sa sopa, eh na? Diyan ka.
Kasya!
Uy, puwet! Lumalagpas yung puwet!
Ay, wala yan. Tapos naagad ko.
Ay!
Anong
gagawin natin dito, boss? Kita talaga sa camera, boss.
Alam mo, bubo mo.
Yung pagkuha ni YOUNG A ng phone, pinalagpas. Pero yung pagdikit niya sa caution na yan, you are eliminated.
Kasya!
Pre.
Pre, as in, ano yung pangit na ano, yung scotch tape? Umaso na yung electric pang pre.
Men, pader yan, inupuan mo. Bobo ka talaga. Sabi ko, upong tres lang.
Boy, tandaan Tandaan mo, ang bida sa una nalalagasan pero sa huli, panalo pa rin.
ginawa mo, upong 10.
Teka lang, sabi pa niya kanina, kasya.
Kasya!
Bobo ka talaga. Guys, kaaga-aga natin sa challenge na to, nalalagasan agad tayo ng isa. Guys, maging aware tayo sa caution na yan. Isipin nyo, pader yan. Huwag tayong gagaya kaya nga ha.
Kasya!
Para tayo nagtutur dito ah, pero kalahati lang.
Na-analyze lang natin yung mga bawat sulok natin.
O, dito tayo ah. Tama?
Wala pang 10 minuto, natanggalan na agad tayo ng isa. Hindi natin pwedeng palagpasin to. Tandaan natin, napakamahal na varsity jacket ang nakasalalay dito. Gusto nyo bang bumili ng ganong kamahal?
Hindi.
Limited edition yun. Hindi paano kapag wala kang budget, hindi lahat naka-BG varsity jacket, ikaw lang hindi. Parang ganun yun eh.
Ang ganda na napili natin sa'yo.
Busog ka na.
Relax ka pa.
Parang meron akong impormasyon. Napakaswerte nila.
Bakit?
Kasi lahat ng side ng kitchen, wala kayong nakuha.
<laughs> Ang malas namin.
Kasi alam ko na advantage natin, meron tayong spy.
Kaya talaga ako nagpatalo para paringgan ko lang yung mga
Sige, ano ka muna, multo ka lang pre, ha, multo.
Parang hindi ko mag-check out. Legit, sarap. Di pala nila ako nakikita.
Lamig sa labas. Bawal na daw sabi ni ate. Ate, oh.
Lagi di mo siya nakikita eh.
Lagagi naman ko.
So, sabi sa akin ni Direk, ang stage 2, blindfold basketball.
Ay! Dito nga tayo tumambay, malamig dito.
Pre, nagmi-mission sila pre, narinig ko tungkol sa basketball.
Nalaman.
Maganda niyan, laro na lang tayo basketball.
Boring naman. Sapakin kaya kita.
Wag, wag, wag.
Welcome sa Stage 2, ang Blindfolded Basketball. Each team magkakaroon ng representative, papaikot-ikutin habang naka-blindfold. Para ma-shoot nila yung bola, kailangan nilang pakinggan ang boses ng kakampi nila. At kung sino ang hindi makashoot ay may matinding parusa.
Okay team, let's go. 3, 2, 1. Let's go!
We select.
Let's go! Let's go!
Ako lakas, ako alalay.
3, 2, 1, team.
Team lang!
Pipiliin namin yung pinakamagaling mag-basketball. Hindi ikaw.
Ay, di ba? Ako.
Sila kami.
Okay, iikot sila ng 10 beses. And 1, 2, 3, 8, 9, 10.
Bilis, bilis. Bilis, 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 bilis. Bilis, oh.
Kaliwa, kaliwa.
Left, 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 right, left, bossing.
Left, right, left, right, left, left, left. Diretso.
Kaliwa na konti.
Bola, bola, bola.
Bigay, bigay. Nice shot, pare.
Nice shot, nice shot.
Alright, dahil panalo ang team namin at may matinding parusa yung mga talo, may kapangyarihan si Lamin para magtanggal ng isa sa kalaban.
I will give you one reason bakit hindi ikaw ang tatanggalin.
Bakit mo mag-English?
Binabash mo ako.
Hindi, hindi.
Bigyan mo ako ng isang rason.
Hindi mo pwedeng tanggalin kasi bobo ako.
Kung si Binong tatanggalin natin, mga walang kwenta na yan.
O kaya nga, sure yun.
Bea o Kim.
Ay, Bahala kayo.
Ayun na lang.
Ayaw mo lalaki.
Ayun, wag na yun. Kailangan ko ng
Andito ako eh. Excuse me ah.
Dahil wala si YOUNG A, pipiliin ko. Bea, tanggal ka na. Tinanggal kita kasi maduga ang jowa mo.
Oh, maduga ba ako?
Hindi namin tinanggal si Bon para may chance pa kayo.
Oo.
Paano ba yan? 5 versus 3. Ano, kaya niyo pa ba kami talunin?
Team, ikaw ang mag-power sa atin.
You're the rose among the thorns.
Magiging madugo itong round na to dahil marami ang matatanggal sa bawat grupo. Team Carlin, handa na ba kayo malagasan ng tatlo?
3 lang kayo, kami 5.
Players, ready? Ready. 3, 2, 1, go! Ay! Up, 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 up! Team B, you're out of the game. You crossed the line. Okay, players, are you ready? In 3, 2, 1, go! Irwin, out of the game. Kapul ka, kapul, kapul, kapul.
Nakaready ako para sa
Oh, sorry! Sorry!
Up, up. Carlin and Balong out of the game. Makmak is out of the game. Oh! Von is eliminated. And the winner is Team Carlin!
Teka lang, paalala ko lang, Balong. Tanggal pa rin tayo, so sila lang yung may varsity.
Kaya mo na, panalo ka naman eh.
Panalo pero doon natutuwa.
Boring naman. Sapakin kaya kita.
Wag, wag, wag.